Hi guys, ako nga Belle Pepper. Ay nakatanong malang sa sakuha ng doon. Pero may bunga nga. One. Two. And then may three yun ako nga. Ruto. Nakapangayawa, gutera yung mga bunga ito so, una na, na nagbunga yung raing mau tapos sa sagrabi nga sila kay namatay ta i yung pinabayaan ko imaw aging binunyagan kay di haron wat o oh. nagbungat ta tapos may pichay man ako may man ako sa sako may tugoy at uh, kamatis tapos, sa pihak sa sako, may nakatago-tago, karon Alin abi doon. Karoon pagido. Doon. Alin abi doon. Doon nga yun, hai. Patatas. Doon. Patatas run doon, oh. Doon. Ano ba? Ay, makaroon. Ay, bagyo nga ni Ingara. Kaya tao ra. Ay, ta kung paalin to sa ma. ano ito po ay mandrama ron o oh. alis ka nga ano karo kung paaling lalo ang bell pepper nga na kanugon tara ma Oh, nag, hindi nga rin na naman doon madaga karasa nga naghapay-hapay ging higtan straw aging bangot sa gawid diba yun Nagsartihak pihak niya sa ako. Hay, huy ah. Hmm. Pang huy ah, guys. Tanawa. Doon imaw. Doon akong huy ah. Bisan o space mo? Ta, hay. Sa ako lang kaso. Gabot. Dun. Gabot imaw, gabot. Ako nga katumbal. Ako doon ako ng okra na nagpa anemic kang tapos ako paginya katumbal hmm. na ah. sa mga mo may mga bunga doon doon ang babo ang bunga doon. Ging higtan imaw, kaya nagmakara ng posisyon dahil dahil puro, puro imaw bunga. Puro imaw bunga. Maugan pa abe. Puro imaw Puro imaw bunga. Puro sila na ilat bunga nga ra. Tao ako tag sambilog lang. Ni hapag. Hay buon ko dahil ginamutan ko sa suga. Para may uto pa. Hay hakaon yung ngalit pispis ho. Hakaon. Kun un pispis. pis sambilog pa. Ikaw buot ako kara guys, hindi tangkal abot. Dahil abot ito sang bim don taas ta imora. Pero nagtanong may kanaba naba pero ako niya katumbal kataas taas doon. Doon. Ang daghob. Tapos okra. Shout out galing sa bayi nga raho.